Ina nagreklamo sa sales clerk na ininsulto daw ang anak niya. Isang post mula sa isang ina ay kumalat sa Facebook matapos niya akusahan ang isang sales clerk sa isang department store sa Kansas dahil nagrekomenda ito ng Spanx. At ito ang reklamo ng nanay. Sinabi niya sa sales clerk na maganda ang anak niya at hindi dapat siraan ng tiwala nito sa sarili. Siyempre mahirap na sa lipunan natin dahil sa daming standards na nilalagay sa mga kababaihan at di nagustuhan ng nanay ang suggestion ng sales clerk. Pero in fairness, hindi natin alam kung ano ang naging usapan nila kaya hindi tayo pwede maghusga. Ang hinala namin dito ay nagsuggest lamang ang sales clerk ng Spanx para mas lalong gumanda ang dalaga sa damit niya. Makikita dito ang diferensya kapag nagsuot tayo ng Spanx. Baka hindi sinasadya ng sales clerk na ipahiya ang dalaga? Baka hindi maganda ang tono ng pagkasabi niya? Ano sa tingin nyo? Tama bang ipagtanggol ng ina ang anak niya sa nakakasirang mga standards of beauty? O sa tingin nyo ay O A lang siya?